Yes, hello! I'm back! May panibago na naman tayong pupuntahan. Mag-explore na naman si Harry Boy. Yan. So, ano na naman to? Isang pagsubok na naman kung makakalusot. Yan. Pero pag nakalusot, nako, sobrang nakakatuwa kasi ito yung pinakamatagal ko nang minimithi na marating talaga. Mula nung nag-lockdown, sobrang miss na miss ko na itong pupuntahan ko na to. Yan. Sige, abang na lang ulit mamaya. Bye! Yan. Gagala tayo ulit ngayon. Bali, nagawa na natin yung magbike sa ere, uh, magbike sa tubig, firing. Ngayon, gagawin naman natin ay ano, free diving. Char! Dadagat na tayo. Si Dugong, tsaka si si Jezabel. Hanapin natin sa dagat. Forever and ever. Ano yun? Wala na, wala nang lyrics yan. Wala na yan. Ano? Ano na lang? Hindi, meron pa yan. Yan.
Ah, game.
And we can build this thing together, standing up.
May aksidente ah.
Nothing's gonna stop us now. Ayun, oh, merong ano, oh. Oh, oh, merong pang gulong.
Oh, kanta.
Yes, hello, I'm back. Yan, balik na naman si Harry Boy. Super happy si Harry Boy dahil nakalusot. Tsaka chiyak-chiyak si Harry Boy after how many months? Nakaano daw sa vitamin C. Yun siya, yun siya. Wow! Ilang buwan yan. Napalitan na rin yung, napalitan na rin yung summer. Naging October na ang summer yan. Tapos ito, yung mga room niya, yan yung mga room niya.
O diba, chillax na chillax si Harry Boy. Ah. Magkano tayo mag free diving, char. Sige, hanapin natin si Dugong, tsaka si Marina, tsaka si Mimo. Grabe, sabik na sabik ako sa dagat. Sabi nga nila eh, kung saan ka masaya, gawin mo. Yun. Wala ka namang huwag mong gawin komplikado ang buhay mo. Kung saan ka masaya, gawin mo. Ganun lang yun. Eh, ito masaya, dito ako masaya, kaya go lang ng go. Ha? Maganda dito sa Playa Montana kasi yung tubig niya sa pool, tubig dagat, yan. Tsaka yung may pwede bata kasi kanina may mga nakikita akong bata doon. Kaya lang eh medyo allergy ako kasi mga Englisher. Yan, jar. Oo, yan, hindi sila masyadong mahigpit. Kaya yung mga batang sabik na rin lumabas, pwede naman. Tsaka maganda rin, gawa ng hindi siya crowded. Yan. Sabi ko naman kahit may gumagala ako, eh gusto ko yung konti tao. Siyempre, may kailangan pa rin ng dobleng pag-iingat. Yan. Hindi porket gala ako ng gala, eh hindi ako nag-iingat. Siyempre, may konti pag-iingat pa rin. Kaya gusto ko yung mga pinupuntahan ko, yung hindi crowded. Kahit hindi crowded, siyempre, meron pa rin akong baong mga anti, ano. Yan. Basta kailangan mo lang din sumunod. Tsaka yung mga ano, nakalusot na naman sa checkpoint. Although may mga checkpoint, mga hindi naman, mga usually pinapara yung mga nakamotor. Yan. Kagandahan niya, palayo na ng palayo si Harry Boy. Kaya marami pong, marami pa akong mga kailangan madiskubring magaganda. Hello, I'm back. Yan, good morning na. Bali, ito ngayon, madami namang, medyo madaming tao ngayon. Ayun sila. Saka madami rin pwedeng magawa dito. Ayun, may mga magbabanana boat, may mag-diving. Yan, yan yung mga magbabanana boat. Yan. Kaya sila, nagpe-prepare sila. May mga diver. Ngayong morning. Yan.
Yan ang view ngayong morning. Hindi masyadong maaraw. Nakisama si Haring Araw. Yan siya. Mga divers yan. Diba sabi ko hanapin ko si Dugong tsaka si Marina. Ah, pinaubaya ko na sa kanila yun. Ah, sabi ko hanap sila na lang maghanap. <laughs> Yan, sila yung magda-diving yan. Tapos meron pa magbabanana boat. Ah, di ba? Bahala na sila maghanap kay Dugong at Marina. <laughs> Yan ang view ngayong morning. Ganda dito. Sulit yung paghihintay ng ilang buwan. Yan, pauwi na ako. Tapos na ang aking adventure at masaya na naman si Harry Boy dahil lusot na naman sa checkpoint. Although wala naman checkpoint pero at sinisita lang nila yung mga nakamotor. Uh, super enjoy kasi maganda yung lugar, yung tubig sa pool. Safe din kasi tubig alat siya, tubig dagat kasi yung virus, di ba, sa tubig alat siya namamatay. Yun ang sabi ng mga matatalino yon. Tsaka bukod sa pool, may dagat na rin na matagal ko nang minimithi. Kaya uh, super enjoy si Harry Boy. Ayan. Bali, sa susunod na lang ulit na adventure ni Harry Boy. Bye!